Ngayong araw nga na ito ay papakita ko sa inyo ang sampung sakayan sa Province Quezon. Una ay ang dipadyak na ito na tres kanto na makikita mo sa Calauag, Quezon. Isa din itong skate na pampasaherohan o pampasada na hindi mo na rin kailangan lagyan ng gasolina para tumakbo. Pangunahing trabaho din ito ng mga nakatira sa malapit sa Riles. At ang pangalawa naman ay tres kanto din kung tawagin na makikita mo naman sa Tagkawayan, Quezon at Calauag, Quezon. Ang skate naman na ito ay hindi ginagamit sa pampasada, kumbaga ay sariling service lamang. Paano nga ba ito umandar? Itinutulak lamang ito gamit ang paa at hindi mo na rin ito kailangan ng gasolina para tumakbo. At ang pangatlo naman ay kwatro kanto na matatagpuan mo naman sa Lopez, Quezon. Ginagamit din ito na pampasaherohan o pampasada. Kaya nga lang ay apat yung gulong na ginamit dito. Kinabitan din ito ng gulong ng bisikleta at hindi mo na rin kailangan ng gasolina para tumakbo. Apat naman yung gulong na ginamit dito, hindi katulad dun sa unang ipinakita ko sa inyo na may bike din, kaya nga lang ay patrianggulo yung kanyang forma. At ang pangapat naman ay skate di padyak din na makikita mo naman sa Tagkawayan, Quezon. Ang forma naman ng skate na ito ay kinuha sa Del Gallego, Camarines Sur. Ang skate naman na ito ay hindi ginagamit sa pampasada o pampasahero. Ang purpose lamang nito ay pansariling service lamang. At ang panglima naman ay skate di motor na makikita mo naman sa Calauag, Quezon, Lopez, Quezon, Tagkawayan, Quezon at sa Camarines Sur. Ang skate na ito ay may makina na at kailangan mo ng gasolina para tumakbo. Ang skate na ito ay ginagamit na pambiyahe sa mga bayan-bayan. Kaya kailangan na ng makina dahil malayo ang biyahe nito at marami na rin tao yung isinasakay nito. Pang-anim naman ay kwatro kanto na ginagamit din nila na pampasada. Matatagpuan mo naman ang gantong klase ng skate sa Tagkawayan, Quezon at Del Gallego, Camarines Sur. Tinutulak lamang din nila ito para tumakbo at ginagamit nilang panghanap buhay o pampasada dahil ito yung pinakamadali at pangunahing transportation sa lugar namin. At ang pangpito naman ay yari sa forma ng skate de motor na kinabitan ng gulong ng bisikleta. Matatagpuan mo ang skate na ito sa Calauag, Quezon. Ang skate na ito ay pansariling service lamang at hindi rin ginagamit sa pampasada o pampasahero. Tumatakbo ito gamit lamang ang padyak at hindi mo na rin kailangan ng gasolina o makina para tumakbo. Pangwalo naman ay mini skate di tulak na matatagpuan mo naman sa Calauag, Quezon. Ang skate na ito ay hindi rin ginagamit na pampasada, pang service-service lamang at pangtabuan. Ibang klase ang set ng gulong nito, meron sa gitna dahil nga pang suporta at maliit ito. Itinutulak lamang din ito gamit ang paa para tumakbo. At halos gawa ito o yari din sa mga tubular na bakal. At ang pangsyam naman ay tres kanto din na yari naman lahat sa purong bakal. Matatagpuan mo naman ang gantong klase ng skate sa Calauag, Quezon. Bakit nga ba ganito ang klase at pagkakagawa ng skate na ito? Kaya halos purong bakal ang ginamit dito dahil kargaan ito ng mga mabibigat na bagay tulad ng mga palay at tubig. Tinutulak lamang din ito para tumakbo at pang-service lamang din yung purpose nito. At ang pangsampu naman ay skate di motor na yari sa tubular na bakal. Makikita mo naman ito sa Del Gallego, Camarines Sur. Ginagamit naman ang skate na ito na pampasada o pampasahero. Makina na ang kinabit dito at kailangan mo ng gasolina para tumakbo. Kung yung unang skate na ipinakita ko sa inyo ay yari sa mga kahoy, ito naman ay yari sa mga bakal. Ingat po kayo lagi sa pamamasada at paghahanap buhay araw-araw. Thank you so much po.